Mga kalabaw.
Ay, nagkakata ko dito, ah.
Ha? Ang laki.
Ang laki bagay. Yung kanya ini mo na si Jeremy.
Kaya nga.
Kukunin ka, wala ka patama.
Tayo, wala mo 40, hanggang 41. May dumating Oo, kaya.
Kaya nga.
Sir?
Lampas na, lampas na.
Oo, hindi. Dala mo hintay.
Wala ka hintay. Ang may-ari ang wala. Nakahintay mo kuya, hindi ako makapag-
Eh, kaya nga dapat tama.
Uwi na. Tingnan mo, kailangan ko pinapituran. Maganda.
Bukas naman.
Narinig pa rin ka na, usap niya kay, inubos mo na naman. Ako, boy, wala! Ako, wala akong nabibili doon.
Ano ba, ito alam? Sabay yan, dalawa na pagkiling.
Ay, magkano ka nilista yan?
Magkano daw tawad?
Binili mo kanina, pinaghihingi.
Yan?
Kanina mo binili yan.
155 lang.
Ah, 155.
May tao humingi, ha?
155 dalawa. 155 daw po dalawa.
Ay! Hindi ka abuti si Palugay. Kunin mo ang pera, ha?
Ayaw sa 155.
Magkano dadagdag? Huwag na marami.
Ikaw, bossing.
50 rin.
Alin ang 50?
50.
Ito. Itong itim na baka, 50 daw.
50 tawad.
50 ang tawad, kaso'y ayaw.
Dagdag ang gusto.
Dagdag ang gusto. Dagdagan niya ng ano, bangkat. Bay, umutot.
Huli. Bakit daw?
Maliit daw.
Hindi sila magkasundo.